Ayan mga kaurag, tingnan nyo kung gaano kalamig dito sa Slovakia. Grabe oh. Yung tubig sa kanal oh, nagyelo na oh. Tubig to sa kanal. Tingnan mo, grabe ang tigas ng yelo oh. Oh. <laughs> Oh. Ang tindi ng lamig mga kaurag. <laughs> Grabe. Nagyelo yung tubig. Oh. Nanigas eh. Oh, ganyan kalamig dito mga kaurag. <laughs> Nigas na pati mga tubig sa kanal. Sobrang lamig. Kaya hindi talaga kayang magtagal sa labas. Ayan.